Kumusta mga kasalaysay? Halina at samahan niyo ako sa isa na namang kakaibang kwento na aking ibabahagi sa araw na ito. Ang aking isasalaysay na kwento ay may pamagat na Tsismosa. Sa isang liblib na bayan, nakatira ang isang babae na nagngangalang Susan. Ipinanganak si Susan sa bayang iyon at dala-dala na niya ang reputasyon bilang palakaibigan at masayahing tao. Ngunit sa kabila ng kanyang mga mabubuting katangian, may isang bahagi ng buhay ni Susan na nagpapakita ng kanyang pagiging tsismosa. Dahil sa natural na pagiging masayahin at palakaibigan, marami sa mga kalugar niya ang nagkukwento ng kani-kanilang mga buhay. Hindi maipagkakaila na si Susan ay batikang tsismosa. Pagsapit ng hapon ay paniguradong magkukumpulan na ang mga kababaihan sa kanilang lugar. At ang bida ay walang iba kundi si Susan. Dahil sa dami ng kanyang mga sinasabing mga chismis. Hindi siya nauubusan ng chismis at patok na patok naman ito sa kanyang mga kalugar. Hindi lilipas ang isang araw na walang itsismis si Susan. Isang araw, nang papunta si Susan sa palengke upang mamili ng kanilang tanghalian, napansin niyang malungkot ang kanyang kababatang si Bebang. Dahil sa pagiging chismosa, hindi niya napigilan ang sarili na tanungin ang kababata ukol sa problema nito. Tinanong ni Susan si Bebang kung ano ba ang problema at kung may maitutulong ba siya. Dahil kilala ni Bebang si Susan na likas na chismosa, ay hindi ito sumagot. Wala siyang tiwala kay Susan. Sabi sa isip-isip niya, may problema na nga ako, balak pa yata akong ichismis ni Susan, kaya mas mabuting tumahimik na lang at huwag magsabi ng problema sa kanya. Lumapit muli si Susan kay Bebang at tinanong ng maayos kung may nangyari ba sa kanilang pamilya o kung may kailangan ba silang tulong. Sumagot naman si Bebang nang wala, Susan. Huwag mo na lang akong pansinin. Tila naiinis na ito sa paulit-ulit na tanong ni Susan. Pero imbes na tantanan siya ni Susan, ay mas lalo siyang kinulit at sinabing, "Sige na, sabihin mo na ang iyong problema at baka matulungan kita." Dahil sa hindi siya tinitigilan ni Susan, napilitang magkwento si Bebang tungkol sa mga pagsubok na kanilang pinagdaraanan. Sa halip na pag-isipan ng kung ano-anong chismis, itinuloy ni Susan ang pakikinig at pagbibigay suporta sa kanyang kababata. Naging malaliman ang kanilang pag-uusap at hindi namalayan ang oras. Naku po!
Sabi ni Bebang, "Ginabi na pala tayo, Susan." Sumagot naman si Susan na huwag mong isipin ang oras, ang importante, maging maayos ang iyong pakiramdam, at naniniwala ako na malalampasan mo ang mga pagsubok na dumating sa'yo. Sa unang pagkakataon sa buhay ni Susan, hindi niya naisip na ichismis sa iba ang mga napag-usapan nila ni Bebang. Sa isip ni Susan, ang sarap pala sa pakiramdam na kahit sa simpleng pakikinig at pagsuporta ay napakalaking tulong na pala iyon sa mga taong nangangailangan ng pang-unawa. Mula sa pag-uusap na iyon, naging mabuting magkaibigan sina Susan at Bebang. Naging kanlungan ni Bebang si Susan sa mga oras ng kalungkutan at hirap. Sa mga pagkakataong kailangan ni Bebang ng mga pang-unawa, naging matalino at sensitibo si Susan sa mga pangangailangan ng kanyang kaibigan. Hanggang sa lumipas ang mga panahon, naging inspirasyon si Susan sa kanilang lugar. Ipinakita niya na ang pagiging may malasakit sa kapwa ay mas makabuluhan kaysa sa pagsasalin-salin ng mga chismis. Ang kanyang pagkakaroon ng malalim na pang-unawa ay nagdulot ng pag-asa sa iba pang mga tao sa bayan. Sa huli, ang kwento ni Susan ay nagpapakita na maaari nating baguhin ang ating mga kilos o salita at maging inspirasyon para sa iba sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malasakit at malawak na pang-unawa sa mga pangangailangan ng ating mga kapwa. Maging maingat sa mga binibitawang mga salita at pag-isipan muna ng husto ang mga dapat ikilos para nang sa ganon ay maiwasan ang makasakit ng damdamin ng iba. Tulad ni Susan, maraming chismosa ang nagkalat saan mang panig ng mundo. Ang chismis ay walang maidudulot ng maganda lalo na kung mapanira ang iyong mga pinagtagpi-tagping istorya. Imbes na makipagchismisan, ay magbigay na lamang ng magagandang payo sa mga nangangailangan ng gabay. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwento natin sa araw na ito. Muli mga kasalaysay, sinusuyo ko po kayong lahat na suportahan ang ating YouTube channel. Huwag po nating kalimutang i-like, mag-subscribe, i-share at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at exciting na mga kwento. Asahan po ninyo na lalo ko pa pong pagbubutihan at sisikaping makapagbigay ng saya at inspirasyon. Ang inyong tagapagkwento, Datu Salaysay.